Sa kabila ng sari-saring paninirang ibinabato kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa anak nitong si Vice President Sara Duterte at kay Pastor Apollo C. Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C ay lalong lumalakas ang tiwala ng taong bayan sa kanila. Ito ang binigyang diin ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque sa programang Pulso ng Bayan ng S M N I News.
Ang aking teorya, habang binabato nila ng putik ang mga Duterte, pati si Pastor Quiboloy, lalo namang lumalakas ang pagtiwala ng taong bayan dahil alam ng mga Pilipino, pag pinupukol, eh, merong dahilan. At kung lahat naman po yan ay talagang katotohanan, bakit hindi yan lumabas noong panahon ng eleksyon? Kung saan talaga naman dyan linalabas ang lahat ng putik. Bakit ngayon pa lamang? Yan ang sagutin.
Ani Roque, isa sa intensyon ng paninira kay Vice President Sara Duterte ay ang tuluyan itong tanggalin sa posisyon bilang balakid sa kanilang ambisyong maging presidente ng bansa.
Ang kinakailangan gawin ng mga masasama at mga maiitim na mga puwersa ay pukulin nga itong si Inday Sara dahil sa mulat mula ang kanilang intensyon ay talagang tanggalin si Inday Sara dahil siya ang pinakamalaking balakid sa kanilang ambisyon na makuha ang pinakamataas na pwesto sa ating bayan. Pero habang sinisiraan nila si Inday Sara na napakaaga pa, lalong nagkakaroon ng disgusto ang taong bayan sa kanila kasi nga, unang-una, dahil napakaaga pa, alam nila na itong mga taong to ay mapagsamantala, mga, ano tawag doon? Ano, gahanid ba yon?
Ganid.
Ganid sa kapangyarihan na hindi makaantay ng tamang panahon.
Gayunpaman ay hindi na umano maluloko at malilinlang pa ng mga ganid na politiko ang sambayanang Pilipino na naniniwala sa vice-presidente. Kung kaya naman pasaring ni Attorney Roque sa mga pilit na naninira sa mag-amang Duterte kay Pastor Apollo at S M N I gamit ang paid advertisement sa YouTube. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Kyra Gaspe para sa North Central Luzon News Media.
Sila'y natatakot sa katotohanan, so babayaran na lang nila para sila magpakalat ng kasinungalingan. Inaaksaya nyo lang po ang pera dahil ang taong Pilipino po, matatalino po yan. Dahil ang tao po ang basihan sa kanilang paniniwala sa mga institusyon gaya ng mga Duterte at ng S M N I ay kung ano ang track record. Sino ba ang naging patas dun sa eleksyon? Sino ba ang talagang um, nagtaguyod na tunay na debate para malaman ang mga issue sa panahon ng eleksyon nang matulungan ng taong bayan na magdesisyon kung sino sa kanilang susuportahan? Sino ba ang mga nagtanong ng mga mahihirap na mga katanungan sa mga kandidato para masuri natin ang kanilang mga kakayahan nung sila ay kumukuha ng mandato ng taong bayan? Hindi po naging showbiz lamang ang S M N I. Tayo po ay naging instrumento ng demokrasya. Kaya kahit anong gawin nilang pukol, wala pong epekto yan.